Marami po ang hindi naniniwala sa araw ng paghuhukom. Dahil po ba sa marami ang hindi naniniwala sa araw ng paghuhukom, hindi na po ba ito matutupad? Matutupad po. Anong katunayang matutupad? Malinaw po ang sinabi ng Biblia kung papaanong itinakda ng Panginoon Diyos sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Natutupad po ba na namamatay ang tao? Opo. Kung ganon, matutupad din po ang araw ng paghuhukom. Kaya dapat po natin itong paghandaan. Anumang oras, anumang araw, darating po ang araw ng paghuhukom. Kaya dapat nakahanda po tayo. Anong isang hakbang na dapat gawin ng tao para maligtas? Malinaw pong pahayag ng Panginoong Jesucristo. Sabi niya, "Ako ang pintuan, ang sino mang taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas." Paano ang pagpasok sa ating Panginoong Jesucristo? Papasok tayong sangkap sa kanyang katawan. Alin ang katawan? Yan po ang iglesia. Ano ang pangalan? Iglesia ni Cristo. Malinaw na malinaw po. Pahayag na yan ng mga banal na kasulatan. Suriin po ninyo ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Isang magandang umaga po sa ating lahat.